Pagka nalulubak, medyo delikado. Parang sumasayaw siya left and right. Ayan. So ito bellcrank, ayan oh. Kita nyo? Ayan oh. So kalog na. Babaklasin natin yan. Papalitan natin ng bagong bellcrank. Okay. Kapag ka ganong nagwi-wiggle ang ating sasakyan, so kagaya nito L300, okay naman yung mga tie rod natin, oh, mga bago, at okay naman ang alignment. Pero meron siyang vibration kapag ka nalulubak. Meron siyang wiggle. So ito ang titingnan natin, yung ating bellcrank. Ayan oh. So bukod kasi sa center post, yung center post natin wala nang kalog, bago na yung ating bushing. So yung bellcrank naman, eto. So ang bellcrank, kung titingnan mo, okay naman yung kanyang mga nut, no? Pero pagdating dito sa center link, ayan oh, kung makikita nyo, ayun. Ayan. Medyo maluwag siya. Umiikot na rin siya oh. Pati yung mismong pinagkakabitan ng nut ay umiikot na rin. So kaya meron siyang pag inangat natin ganyan, pag nalulubak, kumakalog siya. So ayan oh. Ayan oh. Isa sa dahilan kung bakit nagwi-wiggle. So ito. So mangyayari, kailangan magpalit na tayo nitong bellcrank. So babaklasin natin to. Okay. So ito bellcrank, isa sa dahilan kung bakit yan, kung bakit nagwi-wiggle, no? Okay.